Kumusta, mga kaibigan? Ngayon, pag-uusapan natin ang isa sa mga paborito nating lahat, ang pagtulog. Pero naitanong mo na ba sa sarili mo kung bakit napakahalaga ng tulog sa ating kalusugan? Simulan natin sa mga pangunahing kaalaman. Ang pagtulog ay may mga siklo at ang bawat siklo ay tumatagal ng mga 90 minuto. Kasama sa mga siklo na ito ang mga yugto tulad ng magaan na pagtulog, mahimbing na pagtulog at ang sikat na REM sleep. Ang REM ay nangangahulugang rapid eye movement at ito ang yugto kung saan nangyayari ang karamihan sa iyong mga panaginip. Bakit nga ba mahalaga ang pagtulog? Sa panahon ng mahimbing na pagtulog, inaayos ng iyong katawan ang mga tissue, nagpapalakas ng buto at kalamnan, at pinalalakas ang iyong immune system. Parang night shift ito para sa iyong katawan. Ang REM sleep naman ay napakahalaga para sa iyong utak. Dito pinoproseso ng utak ang impormasyon, pinagtitibay ang mga alaala, at pinahuhusay ang kakayahan sa paglutas ng problema. Sa madaling salita, ang REM sleep ay tumutulong sa iyo na mag-isip ng mas mahusay at mas matandaan. Pero hindi lang yan. Narinig mo na ba ang tungkol sa circadian rhythms? Ito ang mga panloob na orasan ng iyong katawan na nagre-regulate ng mga siklo ng pagtulog at paggising. Nakakaimpluwensya ang mga ito sa mahahalagang function tulad ng paglabas ng hormone, gawi sa pagkain, at maging ang temperatura ng katawan. Ang paggulo ng iyong circadian rhythm sa pamamagitan ng pagpupuyat o pag-overnight ay maaring humantong sa mga sleep disorder, pagtaas ng timbang, at maging pagbabago ng mood. Naku, paano mo mapapabuti ang iyong pagtulog? Sumunod sa isang regular na schedule ng pagtulog, gumawa ng relaxing bedtime routine, at limitahan ang screen time bago matulog. Ang maliliit na pagbabago ay maaring magdulot ng malaking pagkakaiba. Tandaan, ang pagkuha ng sapat at de-kalidad na tulog ay hindi lang tungkol sa pakiramdam na nakakapagpahinga. Ito ay tungkol sa pagbibigay sa iyong katawan at isip ng kalinga na kailangan nila. Kaya sa susunod na mahiga ka na, alamin mong gumagawa ka ng isang kamangha-manghang bagay para sa iyong kalusugan. Salamat sa panood. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang mga nakakatuwang kaalaman.